Oh, wala to. Nakakatamad tong ganitong laban mga pre, pagka ganito.
Ulol!
Gusto ko pa namang magpapawis pero di pa tayo pinapawisan eh.
Talagang may kayabangan to.
Nagsisimula pa lang mga ti. Oh, ito yung ating mga habol oh. Oh, oh. Ganyan lang mga mapagbirada oh. Mga double kill kagad oh. Oh, oh, kita nyo no? Oh, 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 oh. Gusto talagang mamatay oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 patay oh. Oh, oh, oh. Kita yung mga pre mag-initiate ng ano, mga birada.
Mahina eh.
Diba?
Oh, ano, bakit?
Ang bilis naman ng XP tsaka jungling.
Nainggit ka, di tumira ka rin na isa.
Alam kasi nilang malalakas na ngayon ang MM mga pre.
Ang bilis mo sa chismis.
Wala nang nagmumura pag may kumuha ng Layla. <laughs> Dati nung natipaklong, mumurahin ka talaga eh.
A few moments later.
Ito, ibaba natin ay si...
Abutin tayo ng gabi, bilisan mo naman!
Ah, sige, tama to, tama to, sige.
Yak, kadiri.
A few moments later.
May mid lane tayo mga pre. Gulpihin natin sila ng... Ito.
Puro hangin lang yan.
Yan. Pag-angat ng ipo-ipo, yan. Pagbagsak, nakatuwad.
A few moments later.
Welcome to Mobile Legends!
Okay. Ah, wala, wala. Aba, aba, aba. Aba, may palisis pa ka. Oo. Sige. Sige. Ah. Isuga po di mo dong, oy. Oh. Oh, sige. Oh, oh. Oh, oh, oh. Boom. Boom. Oh, sige, mamaya. Magkakaalaman to mamaya.
Gawin mo.
Up. Oh, yan ang sinasabi ko. Boom! Patay na. Oh. Bam! Sinasabi ko eh.
Baka sa una lang yan.
Kasasabi lang eh. Kasasabi lang eh. Oh, oh, oh. Oh. Malulupit ito mga pre. Huwag kayong magmarunong. Boom! Ay, ba't pinilit? <laughs> Patay tuloy. Ang paharang-harang dito kay Vale talaga bulagta.
Daldal ka lang eh.
Boom! Oh! <laughs> Nandun pala. <laughs> Oh, sige, lapit. Oh, galit na galit. <laughs> Oh, aray ko, aray ko, visit. <laughs> Oh, sa pula naman. Oh, sayang. Ay, naku, sayang yun ah. Up, up. Sige. Aba, aba. Oh, sa pula, oh, oh.
Wala kang tinamaan ah.
Oy, sayang. Boom!
Ay, nako.
Pag nahuli ko, tandaan nyo, pati dila may latay.
Sige, sige. Ah, wala. Nagpunta doon sa ano, nag-back up. Ah, ito, gayahin mo sa akin, oh. Oh. Ito, patay ka sa akin. Ito na nga, oh, ito na. Oh, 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 oh. Ay, visit. Aray ko!
Buhay pa.
Patay. Sayang. Nagsayaw-sayaw ako dun, ah. <laughs> Wala, dalawa tayo. Go, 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 go. Go, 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 go. Ay, visit. Mali, pre. Nakipaklong palpak.
Tatanga-tanga.
Bahala mo na kayo dyan.
Our turret has been destroyed.
Ah, wasak na yung tower namin sa gitna. Palpak, pre, palpak, palpak. Kailangan mabawian natin to.
Kaya mo kaya?
Ito, patay talaga to, pre.
Sige nga, subukan mo.
Uy, sayang.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Oh, ginabot.
Patay ka ngayon.
Aray ko! Anak na tipaklong naman.
Condolence.
Galing naman.
Ally has been slain.
Mabilis to, pre.
Duwag!
Oh, yun na nga. Ah, <laughs> patay.
Hindi dahil sa'yo.
Oh, gusto mo tumalon? Oh. Ay, visit. Ikutan natin to, ikutan natin to. Pag ito hindi umuwi, patay to.
Gawin mo.
Bang! Sabi ko eh. Bang! Bang! Boom! Ay, visit! Putang ina ito mga to, ba't hindi nagki-clear eh? Push first!
Ay, ano gusto mo gawin mo mag-isa?
Pare kinatuto sa mga tinuro ko sa inyo ah. Wala kayo, kaya wala kayong, ano eh, asinso eh. Oh. Dapat clear. Oh. Bawian natin. Ganun lang yan kasimple oh. Napaka-basic eh. Oh. Oh, nako, yung hanabi namin eh. Sige, ang dumating, patay.
Patay! Boom! Panis. Kung may kasama na ako ng mga pre, patay na yan eh. Sige, ang dumating, patay. Ang masungkit, patay.
Galing mo magtago.
Go! Kung kailan na ulti ko na, saka sinungkit. Gago talaga to si ano. Pak! Oh, amin na to. Oh? Ay, naku naman. Napakasimple mag-lord eh. Oh, oh. Bang! Oh, ako pa nakadali, pre. Kita niyo mga pre.
Bulag ba ako?
Wala, natakot na yung mga kalaban mga pre. Nag-ipon-ipon na sila, oh, nasungkit. Pasalamat sila, nakateleport na ako. Dahil kung nagkataon, savage talaga yun, pre.
Tumigil ka!
Yan! Ubos, double kill. Patay. Sabi mga tinuruan ko mga pre, ang lulupit na.
Naku po.
Mas malupit na ngayon sa akin itong mga to ah. Ah, wala na to. Ano ba naman to? Parang walang katril-tril to nung nakakaan natin mga pre.
Alam mo, yabang mo.
Patay. Ay, visit. <laughs> Hindi makahabol. Gusto mo humabol? Gusto mo balikan pa kita?
Huwag mo na akong balikan.
Oh. Oh, kita niyo, no? Kita yung mga pre, mga pang, ano, pang professional na galawan.
Kapal ng mukha mo.
Kailangan mo talagang, ano, kailangan mo talagang pakita mo sa kanila talagang malupit ka mga pre. O, kagaya niya, no? Ah, wala na to mga pre. Kahit na magpa-farm-farm na lang to siya eh. O, dagdagan pa natin, oh. Gusto niyo mamatay? Gusto niyo talaga mamatay? Ano. At isa, ika pa, isa ka pa, isa ka pa. Ah, buti na lang. Ay, naku, partida na nga yan. Hindi masyado tayo nagkikil eh.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Oh, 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 patay na naman. Oh, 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 patay na naman. Oh, oh, aray. Oh, sige, oh, ikaw, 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 oh. Ikaw, ano, ano? Oh, dito? Sige, ang lumapit, bulagta.
Sige, masungkit ka lang. Sige, masungkit ka lang. <laughs> Sige, sungkitin mo. Ano ba yan, oy? Ang tagal. Sungkit na ano?
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
Tangko, mahinang. Oh, yan na nga. <laughs> Nakatakbo. Triple kill. Pitang ina nyo. Uy, bisit, ba't wala akong nadali? <laughs> Patay, ala. Bisit, wala man ako nadali. Nagpapaklong. Dapat akin lahat yun eh.
Ambisyoso, ang kapal!
Sayang yun ah. Okay. Ah, uwi na nga muna tayo. Oh, yan, sige. Patay! Nasungkit pa nga. Patay ka nga, boom! Oh, wala, wala, wala. Wala na. Wala na. Ay, naku. Bog, up, up, up. Ah, wala yan, wala yan. Oh. Takbo-takbuhan ko lang kayo. Oh. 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 Oh, wala to. Nakakatamad tong ganitong laban mga pre, pagka ganito.
Ulol!
Gusto ko pa namang magpapawis pero di pa tayo pinapawisan eh.
<laughs> Talagang may kayabangan to.
Nagsisimula pa lang mga ti. Oh, ito yung ating mga habol oh. Oh, oh. Ganyan lang mga mapagirada oh. Mga double kill kagad oh. Oh, oh, kita niyo no? Oh, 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 oh. Gusto talagang mamatay oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 patay oh. Oh, oh, oh. Kita yung mga pre mag-initiate ng ano, mga birada.
Mahina eh.
Ang set up talaga na pangmalakasan talaga oh. Uy, sayang. Ah, wala na. Tower lock na tayo. Ay, naku, napaka-easy.
Kaya nga, eh, magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ang easy-easy naman.
Sigaw-sigaw ka pa.
Nice game, nice game. Kita niyo mga pre. Binigay ko na sa kanila yung pagka-MVP mga pre. Oh, tingnan mo. Pina-MVP sa amin. Ah, si Hanabi.
Yun sa'yo.